Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kabila ng mga isyu na kinakaharap ni Angelica Yulo kaugnay sa kanyang anak na si Carlos Yulo, nakatanggap siya ng pagmamahal at suporta mula sa kanyang ibang mga anak na sina Eldrew at Yza. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi ni Mrs. Yulo ang mga natanggap na regalo mula sa dalawa niyang anak. Si Yza ay nagbigay ng isang bag mula sa Guess na nagkakahalaga ng 5,499 na piso. Ibinahagi rin ni Mrs. Yulo kung paano sinabi ng kanyang anak na deserve niyang matanggap ang naturang bag. "Ma, this is for you. You deserve it. Binili kita ng pwede mo magamit pag attend ka ng party. Pag pera kasi binigay ko sa'yo, di ka na naman bibili ng para sa'yo. Gagamitin mo naman para sa amin." Post ni Angelica. Samantala, si Eldrew naman ay nagbigay ng Air Jordan shoes na may halagang humigit kumulang 10,500 piso. Ikinwento rin ni Mrs. Yulo ang pagmamahal na ipinakita ng kanyang anak. "Yung isang anak mo na di nagpakabog kay Elaiza Yulo, tapos sabi pa niya sa akin, 'Mama, 13K ang budget ko for you. Okay na to nak, tabi mo na yung ibang money mo. Alam ko kulang pa yan sa'yo, kasi akala mo anak ka ni Henry Sy sa lakas mong gumastos. Thank you so much, Carl Yulo." Pinuri ng mga netizens sina Yza at Eldrew dahil sa kanilang suporta sa kanilang ina sa kabila ng mga pagsubok na kanilang kinakaharap kaugnay sa isyu sa kanilang kapatid na si Carlos. So sweet, sana all. Tayong mga nanay, top priority talaga natin mga need ng mga anak at pamilya. Kaya pag pera yung gift sa atin, hindi natin ginagamit para sa sarili, kundi para sa lahat. Dahil yung joy natin bilang ina ay makitang masaya ang pamilya. Kaya naman sobrang saya lang ng feeling pag may non-monetary gift tayong natanggap, lalo pa kung galing sa anak. Yung hindi mo hiningi, pero binigay, kasi it's the thoughts that counts. Madalas yung simpleng hugs, kisses with "I love you ma," sapat na as gift. Kaya naman lalong pinagpapala ang mga anak na mapagmahal, mapagbigay at hindi nakakalimot sa magulang, lalo pag sa nanay na nagmahal sa atin mula sinapupunan. Kaya bunso, keep up the good work, and shower all the love that your papa and mama deserves. And God will bless you more, all days of your life. Komento ng isang netizen. Ang bait naman talaga ni Carl Yulo, kaya idol ko yan eh, at saludo ako sa'yo Carl, at stay humble at maging mabait at mapagmahal lang sa nanay. Next gold aabangan ka namin, at naniniwala kami sa'yo Carl. Sabi ng isa pa.